Bahala siya makipag-usap doon.
Ako po yung ano, yung may lumbar.
Lahat po tayo may lumbar.
Ay, I mean po yung may diferensya, sir.
<laughs> Ah.
Ang history po nito, nung mga 27, hindi, mga 21 years old lang ako eh. Nagbuhat po ako ng ano, nagbuhat lang ako ng papag, yun
Diffuse disc bulge identing the thecal sac. L4, L5, this desiccation decrease this height.
ang,
Diffuse disc bulge is seen. Ibig sabihin ng diffuse, pumutok talaga siya. Malakas yung pagkano to. Eh, oh. Disc narrowing.
Ano po yan, ano yan, epekto yung pagbubuhat ko nung ano.
Opo, makukompress siya eh. Wala ibig sabihin, napunta lahat ng puwersa sa balakang nyo. Hindi natulungan ng ano.
Kasi hindi ko siya pinansin, hinayaan ko lang.
Hindi nyo natulungan ng ano. Kasi pag ganito yung buhat,
Ganyan, oo.
direct sa balakang. Kaya pag angat nyo, yung bigat, tik, may tutunog dun.
Ganun ang nangyari. Oo, may tumunog nga.
Tik, pag tunog dun, ma, sira. In the long run, ay mga, siguro mga kinabukasan nyo yun.
Masakit na siya.
Ah, para kayo nag 70 years old bigla.
Mm.
Sa mga susunod, hanggat di siya natitreat, madadagdagan ng mga muscle spasm yan.
Mm, mm, mm.
Kasi, kailangan nyo masuportahan, titigasan nyo ngayon yung muscle. Isa yun sa lalo magpapasakit. Tapos sa pagtulog naman, pagbibiling kayo.
Ah. Mm. Mm.
Tapos, yung pagtayo nyo, hindi tama.
Tas 'pag yung unan wala dito ko, paggising ko hindi na ako makatayo.
Kasi nakompress na eh.
Kailangan maano siya.
Ito,
Opo, tas pina-therapy ko na eh, ngayon lang siya nag-trigger sobra.
this desiccation, diffuse disc bulge is seen. L2, ay L4, L5 lang. L4, L5. Eh, sa ano, nag-normal naman yung L3. Diffuse disc bulge noted identing the thecal sac. Putok. Yun ang pinaka, wala nang ibang explanation doon.
Opo, eh, eto po, oh, eto po, oh.
Wala nang ibang explanation.
Hindi ko na po dinala yung result kasi ang laki nung ano ng MRI eh. Pinicturan ko na lang siya.
Tingin. Tingnan nyo yung mga height niyan. Ganyan din, eh, ganyan itsura niya, no? Kailangan pare-parehas.
Ayan po, oh. Ayan na.
Baliktad to.
Ay, baliktad. <laughs> Picture ko, sorry.
Baliktad dyan. Yan. Kasi malalaman nyo, yung pinakahuli, ito yung,
Ayan. Ito po, ito daw. Ayan, yan po mismo yung nawawala.
Ayan oh, sumabog oh.
Ayan, yan nga.
Pumutok talaga. Diffuse yun.
Mm.
Diffuse.
Eh, oo nga, sabi nga.
Sumabog. Ano ba meaning ng diffuse? Kaya kita mo, tingnan mo, tingnan mo, oh.
Yan.
Tingnan mo yung itsura nila. 20, 20, 20, 20, pare-parehas healthy.
Oo.
Pagdating dito sa L4, L5, ito malapit na rin itong pumutok.
Ay,
Ito na kasi yung huling sumasalo, yung pinakamababa.
Mm.
Itong L4 nyo, sabog. Ayan o, L4 yan, L5, S1.
Mm. Mm.
Pero yung L, yung ano mo, S1 mo, good yan. Oh, ayan o. Sa ibang image, sa pool yung L5.
Opo, yan. Hmm.
Nagnipisan sila. Nagnipisan.
Mm.
Yan talaga unang pumutok, yung L4, yung pagbuhat nyo nung araw na yon.
Oo, mm.
Lumagitik, tik!
Mm, mm.
Ah, tapos, ang kaso.
Tas nag-ano pa ako, nakapagtrabaho pa ako, nagbubuhat ako ng bata, 16 years old na binata, aneurysm patient.
Naku, naku po, naku po.
1 year ko pong binubuhat yon everyday.
Kaya pala ganyan na lang yung ano nyo.
Kaya siya nag-trigger yung pag yan ang lumabas sa ano ko, MRI.
Ayan o, okay. Kitang-kita oh.
Mm, MRI.
Detalyado talaga. Talaga maikukumpara mo yung disc na na-damage kumpara sa walang disc, napaka-healthy nung iba oh.
Mm. Mm. Mm.
Terererere. Pagdating dito, namula.
Yun yung mm.
Namula kagad. Yan, diffuse disc bulge, seen. Disc dislocation, decrease disc height. Vertically oriented. Nag-abot na ito pala, nag-abot na. Kasi wala namang ibang makaka-fracture doon kung di yung bone to bone.
Mm. Mm.
Kasi masyadong malambot yung annulus na yun kumpara sa bone.
Oo, mm.
Na ibig sabihin nung nagkuskusan siya. Hindi siya totaling ano, hindi siya totaling nabiyak, kumbaga.
Oo, mm.
Yung edge lang ng ano.
Yung bones, oo, yung mga bones niya.
Kasi ganyan yan, ganyan din yung itsura niyan. Yung mga vertebrae.
Hmm.
Siyempre, pag wala na yung humaharang,
Mm. Bone to bone na.
pag nagkaroon na ngayon ng mabigat na ano, bone to bone, kaya lumabas dito na vertically oriented fracture at the anterior aspect sa L5. Yung taas ng L5. Di ba L4 sumabog?
Mm.
Dumidiin ngayon yung ano, kasi nakalagay na yung ano eh.
Oo, yun nga. Kaya sumasakit pati dahil naiipit yung ugat.
Dumidiin yung
Nung L4 at L5, wala namang kwenta yung ano ko, eh, yung therapy sa doktor.
Kasi yung ano, matigas. Kumbaga, itong ganun. Ito, aminin ko na sa inyo. Putok. Pero maano natin yan. Kumpara sa una pa lang, mararamdaman nyo na talaga na yung changes.
Na mayroong effect, oo.
Kailangan
Babalik ako.
babalik kayo. Kasi yan po replacement na yun sa inyo eh. Ano sabi sa inyo? Operahan, no?
Wala, oo, 'pag ano, 'pag na-paralyze.
Opera yung replacement yun. Tsaka na natin i-discuss yan pag naka-off.
<laughs>
<laughs> Hindi talaga kayo makakano. Hindi talaga. Alam mo ba?
Saan ako yung bigyan niyo ako pamasahe.
Tayo.
Ay, grabe.
Shoot. Tatraction mo naman natin yan eh. Hubarin yung shoes nyo. Higa kayo patagilid.
Harap po dito muna.
Ayan o, kunyari. In-x-ray nyo, masakit yung balakang nyo. Nakita ko na may ano. Plate, hindi ko kayo gaganituin.
Ay, oo nga, oo nga.
Puputok yun, yung nakakapit sa ano.
Mm, mm.
Tignan yung gagawin ko. Gaganituin kayo nung, kunyari, hindi man ako.
Mm, mm.
Pagka ginanito yan, oh. Relax, oh.
Ay, siya.
Ay! Tanggal yung opera nyo.
Tanggal na yung brace nun?
Tanggal yun, yari kayo, bleeding kayo. <laughs> Kabilang side.
Kabilang side po.
Pero yan, katulad yan, normal pa, wala. Wala.
Oo, wala.
Okay lang.
Oo, kaya nga tinry ko eh kahit <chuckles> Oo, mm.
Maayos siya. <laughs> Narinig niyo?
Haba ng putok eh.
Oo.
Eh, pagka may nakakapit na plate doon, wala na.
Ay! Hmm, masakit 'to.
Tihaya. Normal lang yun sa sciatic, punduhan ng sciatic nerve yun, yung sa puwet, mga muscle sa puwet.
Dahil mm.
Perisin yan, mga 3M. Pero, huwag yung sentrong ito ah, palapad.
Hmm. Ah, okey.
Alin yung mas madalas umano? Kanan, kaliwa? Sabay.
Oo, parehas, hmm.
Sabay. Diffuse eh.
Hmm, parehas.
Sa diffuse. Diffuse this bulge. Buti nga, mukha kayong healthy pa eh. Yung iba, stress na stress na yan.
Malakas lang.
Sa kirot?
Malakas malakas ang loob. Ayan, tanungin mo, lagi akong nadaing.
Lagi kinadaing.
Mm.
Oo, dito lang kasi sa camera, di na kayo.
<laughs> Ano, alam mo kanina, umiiyak na nga ako dito.
<laughs> Kasi yung ganyan makirot yun. Dapa ka. Uy.
Hindi na yata ako gagaling. Uwi na tayo. Ang hirap magpa-schedule.
O yun nga.
<chuckles> Ang hirap.
<laughs> Sa schedule tayo magkakatalo.
Hindi natin alam kung saan tayo pupunta, sabi ko.
Hindi, marami na kaming ganito. Check nyo na yung background.
Na,
Hindi lang ako pwede mag-ano eh. Baka mamaya iba yung ano eh. Siyempre, kahit sinasabi kong marami kaming ganito, check nyo yung background.
napano, oh, napanood ko nga po eh, kaya
Check nyo. Ayoko naman, siyempre, natatagalan nga kayo dito eh. Baka kaya rin nila, di mas maganda para marami kayong malapitan. Kunyari, hindi kayo maka ano kayo sa akin. Kasi yung iba, nakabook, antay na antay na rin.
Kung ano, hanap kayo. Hindi ko naman, yung kailangan ng ano, ng sopami. Eh, hindi naman kayo gagaling pag hinintay nyo ako ng hintay eh.
Mm. Oo nga, mm.
Kailangan maano ka agad. Kahit pa paano maagapan. Check nyo lang yung background nila.
Kasi ano, eh, yung sa inyo, eh, 'pag hindi kaya talagang sasabihin hindi kaya.
Eh, mas maganda yung gano'n kasi alam ko na yung limitation ko eh.
Eh, kasi yung iba yung iba.
Sabihin ko talaga kasi alam ko na yung limitation ng kakayahan ko eh. Tsaka, malaman mo talaga kung for operation na talaga eh. Lalo yung may mga fracture.
Hmm.
Sabihin ko talaga eh, pang operasyon yun eh. Hindi ko ma...
Oo, yung minsan may pumunta dito tuhod ta's hindi niyo na ginalaw. Nakita ko sa video.
Opo eh, mayroong ano siya eh.
Hindi niyo
Pagka mga disgrasya.
Ano na, pisa na ka sabi mo pisa na yung ano, disc niya, eh, sa tuhod.
Ah. Roy, bigyan mo ng massage si Madam Tax traction natin. Meron talagang ano, talagang sasabihin ko na kagad, I'm sorry. Eh kung may iba pa akong matutulong yan, nag-o-offer ako ng ibang tulong. Pero sa mga bagay na talagang imposible na sa mga claim natin na nahihirapan mag-book, pasensya na po, talagang humihingi kami ng paumanhin. Kung talagang hindi nyo na maantay, talagang makirot na. At hindi kayo makatiming ng ano sa amin, ng mga cancel. Marami po na kami ngayon. Maraming marami na po kami. Mag-research lang po kayo. Check nyo na yung background kung kailan pa sila nag-ano. Check nyo yung mga video kung ilan yung video nilang ina-upload. Malalaman nyo naman pag scripted. Maano nyo, eh, check nyo lang para maging safe din kayo kung pupunta man kayo sa kagaya ko. Pero marami kami dyan. Maraming magagaling dyan. Marami sila. Marami kami. Para hindi kayo ano, ang hangad ko yung ano, mapabuti kayo kagad. Kaya sinasabi ko yan kasi baka hindi kayo ano, hindi kayo makasingit sa akin. Dahil sa haba ng linya, line up, October na. Kaya kung medyo may malapit-lapit or ni-repair ng ano, ni-repair ng mga kaibigan nyo, si ano, puntahan nyo, check nyo yung background niya. Hindi, try. Basta makita nyo lang kung ano yung ginagawa niya para hindi kayo magsisi bandang uli. Yeah, ma'am.
Tapos may tuturo ko sa inyo mga stretching ha.
Ah, sige.
Mga simple lang naman, kaya-kaya nyo yun sa pang-araw-araw eh. Hindi kayo aabot sa sobrang kirot. Di ba minsan umiyak-iyak?
Mm.
Umiyak-iyak na to, sir?
Mm. Ay, grabe. Lalo na sa umaga 'pag mag
Grabe naman kasi yung ano, nakita niyo yung ano nyo, MRI nyo. Ibang-iba yung itsura kumpara sa ibang mga katabi niyong disc. Talagang nagbago na talaga yung itsura niya. Kasalukuyan pang namamaga. Okay, inhale. Exhale. Yan lang kayo.
Pero
Yun yung narinig nyo lumagitik noon.
Oo, may lumugutok.
Yan ang iiwasan nyo ha. Ganyan position. Kahit yung nagmamap kayo.
Tas bawal din magbuhat, mag Ah, mm, okey.
Bawal din yung sa pagwawalis na ganyan, oh. Nako, kung gusto nyo trip nyo talaga magwalis, pa-extendan nyo. Kasi yung mga ganitong position, di ba, normally ganito.
Hmm. Oo, oo.
Pagbalik natin, ba, ayaw na <laughs> bumalik ka.
Mm, mm.
Di ba, nakaka-experience tayo ngayon, bigla kang sasapian na nagwalis ka lang, bigla kang sasapian, parang 75 years old ka na agad.
Oo nga, na yung ano nga, yung naghukay ako, eh, binaon ko yung pusa ng anak ko, eh.
Basta sira yung disc. Hindi na kayo makatayo.
<laughs> Di na ako makagalaw, di na ako nakahilamos, di na ako nakaligo.
<laughs> Wala eh. Pag naipit talaga yung...
Kasi naghuhukay ka yung pwersa mo tas dadakutin mo yung lupa.
Eh, nako! Diyos me, sinabi ko mag-map lang. Kasi tinuturo ko rin yung mga nagpupunta rito, nag-map. Tinulak niya lang yung map, may lumagitik. Wala na. 80 years old na siya agad, gaganon-ganon siya. Di makatayo. Pag ginano niya, masakit eh.
Ganyan ako minsan maglakad.
Ang ginawa mo, pinala mo pala, eh, puwersado yun.
Oo.
Binaon mo.
Oh, kaya nga nahiga na ako, hindi na ako nakakain, hindi na.
Wala na, talaga, kung di pa na-adjust. Kaya nga, sa mga 3M natin dyan, mga manunood, nanonood, yung mga pag mayroon kayong back pain na, iwasan nyo yung mga ganun, yung mauuna yung isang paa, mauna. Yan ang iiwasan nyo, yung mga ganyan, magwawalis kayo, o magbubuhatin nyo yung anak nyo, o apo.
Mm, mm. Ay, bawal.
Kailangan dalawa.
Balanse dun sa tuhod.
Oo. Tsaka ang tamang pag-ukay, kung di ba may hawak kang pala, ganito na lang. Tatapak-tapakan mo lang, hindi magpupwersa.
Oo, oo.
Didinan mo lang yung pala, kung ano lang magbungkal, yun lang.
Pwersa, eh. Hmm.
Okay, kung kayo lang mag-isa, kung talagang kailangan ilibing yung hayop na namatay, siyempre babaho nga naman. Abutin mo yung paa.
Yung sobra-sobra pa pala eh.
Ah, Ah.
Oo, baba.
Inaano ko ba?
Tutunugan ng buto mo, May.
Hindi mo ba yan ano? Hindi mo naabot?
Hindi. Hindi.
Ba't sobra pa?
Oo, hindi ko naabot yan.
<laughs> Oh, tandaan nyo.
At saka pag nagsusuot ako ng sapatos, hindi na gano'n.
Sige nga.
Hindi na gano'n.
Sige nga, sumuot kayo ng sapatos.
Kasi hindi nga kaya ng likod ko.
Sino may sabi?
Ayan, nawala yung sakit.
Wala sakit.
<laughs> Oo.
Salamat sa Diyos, Panginoon.
Oh, salamat talaga, Lord.
Nawala, nawala, nawala yung, oo, nawala yung kirot.
Thank you, Lord. Nawala ako.
Kanina to si Madam umiiyak-iyak daw sa labas eh. <laughs> Kala niya hindi na siya gagaling eh. O, kahit pa paano natulungan ko kayo. Basta susundin nyo lang yung magiging payo ko. Ito, pagkagising nyo sa umaga, huwag kayong bumangon ng patagilid.
Mm.
Ay, patagilid, patihaya.
Saka, oo.
Alam na napanood nyo, di ba?
Oo, gano'n, oo.
Tag-isa lang para hindi na kayo umabot sa yung severe na naranasan nyo noon.
Mm.
Pag once na nai-squeeze yan, tapos haplusin nyo lang ng pagmamahal yung balakang nyo, bumili kayo ng pau, kahit saan mabibili nyo yan.
Hmm.
Mawawala yung spasm. Kasi yun ang isa sa panagpapasakit, yung matigas na muscle. Yung sinasabi ng lamig.
Mm. Oh, sabi, kaya nga daw yung therapy ko noon, ako nasa SM Fairview, <laughs> naiyak na
Nang umuwi, naiyak na.
Nawawala ng pag-asa.
ako.
Nawala ng pag-asa.
Oo. Hindi na ata ako gagaling.
Huwag niyo maligo ano, huwag niyo babasahin yung ano.
Hindi, hindi. Sabi ko, hindi na yata ako gagaling.
Nagkaroon na kayo ng pag-asa.
Naiyak na sa SM Fairview.
Sabi ko, Lord, talaga hindi na ata ako gagaling.
<laughs> Gusto nang bumalik.
<laughs> Sabi ko.
O ngayon, anong pakiramdam nyo?
Uy, gumaan yung pakiramdam, tsaka, ay, naabot ko na, naabot ko na dati, hindi, totoo ba?
Gumaang. Nayabang eh. <laughs> Hindi naman niya nakakayuko.
Uy, oo.
Hindi nakakayuko yan.
Maghugas nga lang sa umaga, hindi hirap ako. Yun ang problema ko talaga, promise. Yung pagbangon ko sa umaga, pagtayo kong ganyan, yung bigat ng katawan ko, parang nandito na.
Tingnan nyo, yung bilis yung tumayo.
Oo, andito na, di ba, no?
Bagal kaya yan sa amin kumilos. Hindi ko
Oo.
Eh, sabi ko kasi pagka umepekto kasi yan, para kang sasakyan, 80 years ka lang, 80 years old ka, biglang,
pinapakayuko.
Tas pag tatayo ka, aanuhin mo pa yung tuhod mo, masakit din yung
bibiling binahanap mo na.
Halos ipaligo ko na dyan ang Omega eh.
tuhod. Oo, kagabi.
Kung lagyan pau
Ka, pau.
Apaw na,
Pau.
na.
paw.
O tayo, pau. Okay? O sige, ingat tayo. Huwag kayong
Tara, thank you po.
Ay,
magbabasa.
Sa 31 po, babalik ako.
maraming salamat po.
Magkita tayo para hindi na bumalik ng todo yan.
Sige po.
Oo.